Kumusta mga ka-Diskartechicks? Welcome back sa ating channel na kung saan ang usapin tungkol sa diskarte sa pag-ibig. Ngayon, pag-uusapan natin ang
12 types of hugs. At ano nga ba ang kahulugan ng mga ito? So wala na paligoy-ligoy pa, tara na at simulan na natin. Number 1, yakap ng kaibigan. Kapag ang kaibigan mong babae ay niyakap ka, ito ang kanyang paraan ng pagpapakita ng tibay at lalim ng inyong pagkakaibigan na walang anumang romantikong kahulugan. Ipinapakita nito ang tiwala at pagmamahal sa pagitan ninyo na nagpapakita ng suporta at pagmamalasakit sa isa't isa. Number 2, yakap sa bewang. Sa bawat yakap sa bewang, nadarama ng mga babae ang init ng puso ng kanilang partner. Ito ay hindi lamang simpleng pagyakap, kundi isang paraan ng pagpapahayag ng matibay na koneksyon. Sa bawat sandaling ito, tila tumitigil ang mundo habang binabalot sila ng pagmamahal na walang katulad. Number 3, mahabang yakap. Ang mahabang yakap ay hindi lamang simpleng pagyakap. Ito ay parang paglapit sa isang mahalagang bahagi ng buhay. Kapag niyakap ka ng mahaba ng isang babae, nagpapahiwatig ito ng matinding pagmamahal at pagkamis. Kapag tinatanggap mo ang isang mahabang yakap, mararamdaman mo ang pagiging mahalaga at espesyal ng taong nagbibigay nito. Number 4, yakap sa likod. Ang yakap sa likod ay isang kakaibang uri ng yakap na nagmumula sa likuran. Ito ay nagbibigay ng biglang saya at nagpapahiwatig ng masayahing disposisyon at malalim na pagmamahal. Kaya kapag niyakap ka sa likuran ng iyong partner, alam mo na ito ay pagpapakita ng kanilang pagmamahal. Number 5, polite na yakap. Ang polite na yakap ay isang uri ng yakap na karaniwang pinapalitan sa mga kakilala o katrabaho.
Ito ay nagpapakita ng respeto at distansya na nagpapanatili ng profesionalismo sa mga interaksyon. Kung matanggap mo ito sa unang date, maaaring nagpapahiwatig ito ng posibleng kakulangan ng romantikong interes. Number 6, mahigpit na yakap. Kapag ang isang tao ay nagbibigay ng mahigpit na yakap, nagpapakita ito ng malakas na damdamin at pag-aalaga. Ito ay hindi lamang simpleng pagyakap kundi isang paraan ng pagpapahayag ng malalim na pagmamahal at pagpapahalaga sa taong hinahagkan.
Pero bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, baka naman i-hit mo ng subscribe button. Now na! As in, now na!
Number 7, yakap na parang oso. Ang yakap na parang oso ay isang maligayang pagyakap na nagpapahiwatig ng matinding emotional na connection at pagmamahal. Madalas itong ginagamit sa mga taong malapit sa isa't isa. Kapag ito ay ginawa mo sa iyong partner, siya ay makukuryente at mararamdaman niya ang iyong pagmamahal. Number 8, mabilis na yakap. Ang mabilis na yakap ay isang maikling pagyakap na ipinapalitan kapag may limitadong oras. Ngunit ipinapakita pa rin ang pagmamahal at pag-aalala. Hindi ito nagpapahiwatig ng kakulangan ng interes, kundi isang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa kabila ng kagipitan ng oras. Kaya huwag kang mag-isip ng negative kung mabilis ka lang niyakap ng jowa mo. Lalo na kung gahol na siya sa oras or baka malate na siya sa trabaho niya. Mahal ka niyan, tiwala lang. Number 9, yakap sa gilid. Ang yakap sa gilid ay isang kaibigang yakap na nagpapakita ng suporta at katiyakan ng hindi gaanong intimate kumpara sa mahigpit na yakap. Ito ay isang uri ng pagyakap na nagbibigay ng kahulugan ng pagiging malapit at pagmamahalan sa halaga ng isa't isa. Number 10, yakap na may mata sa mata. Ang yakap na may mata sa mata ay nagpapakita ng napakalalim na koneksyon.
at pagmamahal. Ito ay isang intimate na pagyakap na nagpapakita ng pagmamahal na hindi nasusukat lamang sa pisikal na pagdampi, kundi sa emosyonal na pag-unawa at pagmamahal. Number 11, yakap na pagsasamantala. Ito ay isang uri ng yakap na may layuning makuha ang pansin o magkaroon ng pansamantalang pagkakaugnayan. Madalas itong ginagamit sa mga profesional o pampublikong sitwasyon kung saan ang pakikisalamuha ay nasa unang plano. Kaya mga guys, kung yayakap kayo sa isang babae, siguraduhin na tatanggapin niya ang yakap nyo. Dahil alam naming mga babae kung may halo ng pagsasamantala ang pagyakap sa amin. Kaya be careful. Number 12, yakap ng pag-aalaga. Ang yakap ng pag-aalaga ay isang uri ng pagyakap ng nagpapakita ng malasakit at pag-aalaga sa ating mga mahal sa buhay. Ito ay ipinapakita sa pamamagitan ng pagyakap na nagpapahiwatig ng pagmamalas sa kalagayan at pangangailangan ng ibang tao, na nagpapakita ng pagiging bukas at maalalahanin sa pamamagitan ng yakap na ito. Ipinapakita natin ang ating pagmamahal at pagrespeto sa mga mahal sa buhay. Sa bawat uri ng yakap, makikita natin ang emosyon at pag-unawa sa iba. Ito ay paraan ng pakikipag-ugnayan na hindi kailangan ng salita upang maipahayag ang damdamin. Ang bawat yakap ay nagpapakita ng ating kakayahan na magbigay ng emosyonal na suporta at pagmamahal. Ang pag-unawa sa kahulugan ng bawat uri ng yakap ay nagbibigay sa atin ng mas malalim na pananaw sa ating mga ugnayan at kung paano natin maipapahayag ang ating mga damdamin ng wasto. So bawat yakap na ibinibigay at tinatanggap, nakikita natin ang halaga ng pagmamahal at pag-aalaga sa ating kapwa. Sana ay may natutunan po kayo. Maraming salamat at good luck po sa inyong lahat.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para sa iba pang useful na content. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na video. Ingat kayo palagi. Let's spread love.